Napakahusay na idea sa pagtatanim ng sitaw sa balde, mahaba, malusog, at higit sa lahat maraming bunga. Sa video na ito ay masasaksihan natin kung paano ito gagawin at ang mga proseso. Tapusin ang video para may idea ka. Ang unang gagawin ay kumuha ng balde na hindi na ginagamit at lagyan ito ng lupa. Mas maganda rin kung ang lupa ay buhaghag at malambot para malusog ang pamumuhay ng halaman mo na sitaw. Pagkatapos ay kunin ang binhi ng sitaw at itatanim na sa hinanda mong taniman. Ibaon lang ng maayos sa lupa ng two to three inches ang lalim, sapat na ang tatlong binhi na itatanim sa bawat balde para maluwag lang ang paglago ng ugat ng halaman, na sa ganon ay malusog ang paglago ng mga tangkay ng halaman. At huwag din kalimutan diligan ng tubig pagkatapos mong magtanim para mabilis makaka-recover ang halaman at mabilis tumubo. And after sixteen days, ay ganito na kalaki ang mga halaman na sitaw. Kaya sa ganitong gulang na ay sapat na ito para gumawa ng balag na magagapangan ng baging ng sitaw. Bahagyang itusok ang mga kawayan sa balde na magsilbing poste ng balag at depende na rin sa inyo kung ano ang porma na gagawin. Ang importante lang naman ay matibay ang pagkakagawa at hindi ito basta-basta matutumba. And after forty days ay ganito na magiging resulta ng halaman na sitaw. Kung mapapansin nyo ay talagang mausbong na ito at nagkaroon ng mga bulaklak. Higit sa lahat ay meron na itong mga maliit na bunga na mausbong. And after sixty days ay ganito na kahusay ang resulta ng bunga ng sitaw. Ang mga bunga ay talagang malusog, mahaba, mausbong, makinis, at higit sa lahat ay malusog. At sa ganitong gulang na ay sapat na para makapag-harvest ka ng sitaw sa unang pagkakataon. Napakasulit na ideya sapagkat hindi mo na kailangan ng malawak na lupa para makapagtanim ng sitaw. Simpleng balde na may lupa ay pwede ka na makapagtanim ng sariling gulay sa bakuran ng bahay.
Ang kagandahan pa nito ay konti lang ang space na kinakailangan kung sa balde lang nagtanim. Kung gagawin mo ito ay malaking tulong sa'yo para makatipid sa araw-araw mong inuulam. Higit sa lahat ay nakakasiguro ka na ang gulay na inyong kinakain ay talagang organic at walang halong chemical na maaring makasira sa kalusugan ng tao dahil ikaw mismo ang nagtanim nito. Bukod pa sa nakakatipid ka ay pwede mo pa itong gawing pagkakitaan habang nasa bahay ka lang. Alam mo naman sa panahon ngayon ay talagang mahal ang mga gulay sa merkado, kabilang na ang sitaw. Tanging puhunan mo lang naman ay sipag at tiyaga, nasa diskarte lang naman para kumita ng pera at makatipid sa mga bagay-bagay.